Ah, nawala gyud ang original nga ngalan. Ato putang Jacob sa Genesis 32, 26, 29. Tanaw nato. Kinsa may nakiglayog ato, di ba ang Ginoo man, ang Dios man ang nagikalayog ni Jacob? Basa.
Atong mabasa Genesis Kapitulo Verse ang pulong nag-ingon.
32, 26, 29.
Og siya miingon, "Buhii ako kay mahayag-hayag na." Apan mitubag kaniya si Jacob, "Dili ko ikaw buhian hangtod nga akong panalanginan mo." 27. Og siya nangutana kaniya, "Kinsay imong ngalan?" Og mitubag siya, "Si Jacob." Og siya miingon, "Dili ka na pagainganlan nga si Jacob, kundi si Israel, kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog ka."
Padayon.
Sa Biblia, mga kapatid, ang Diyos naglayog, naglayog ang Diyos, nalupig pa ang Diyos. Imagine, nag-wrestling. Ano bang wrestling sa Tagalog? Ano bang layog? Ah, nakipagbugno, or nakipagbuno ang tao sa Diyos. Natalo ba ang Diyos? Eh, hindi ako nagsabi. Yung Biblia nyo at yung isang <laughs> brother natin, may-ari ito sa maraming radio station sa itong tinatawag na K5, si Mr. Oy. Ah?